Dito tayo sa mga naggugapuhan, ang pupogi. Kasi tag- tag-ada kam?
Eh, bantay lang po kami.
Ha? Ah, bantay. Si nanay ang tag-ada. Okay guys, kung sino ang gustong pumalit ng mga paninda nila nanay, pwede kayo pumunta dito. Ang dami na yung choices, nay. Damo anira pagpipilian kay kadamo, abot pa ngadto. Ah, sa tumoy pa ini, di ba?
Iba na yun.
Iba na yon.
Iba na yung nasa Charita.
Nay, pangalan mo, nay? Si Nanay Charita, ilang taon na nagbibinta ng chicken?
Ano pa lang, <laughs> mahigit pa lang isang taon.
Mahigit isang taon, pero yung mostly yung iba dito is fifteen, ten years, five years, ano?
Oh, bago lang ako.
Bago ka lang dito.
Oh.
So, parang medyo may ano ka sa Tagalog.
Ah, <laughs> oh.
You came from Manila, Luzon, or
Hindi, napunta ako ng Maynila kasi tita ko nasa Maynila.
ah, yung tita mo nasa Maynila. Oo. Sige, shout out tayo, nanay, sa imo kapamilya.
Ah, shout out <laughs> sa mga pinsan ko sa bara, ano, sa taga Santa Margarita.
Ade man. Hmm, taga Santa Margarita.
Tsaka sa sa Muyaw at saka sa ano, Gandara.
Sa Gandara, sa Muyaw at Santa Margarita. So, pakita natin yung tinda nila. Di ba ito ay, ito ay, quick quick. Ang daming mahilig sa quick quick. Pero yung iba natakot sa wakwak. Ano? Ah, may, may rice din sila. Ah, ayan. Sige. Dinanay, thank you. Sinuyod na talaga natin ang nagtitinda ng mga ano, fried chicken. So ito pa sila, nagtitinda din ng chicken. Ang daming choices ninyo guys. So pili lang kayo kung saan kayo pwedeng bumili. Napaka-busy nila.
Ano yun, sir?
Naka, napaka-busy nila. Hi nanay, Ah, lasing ka? <laughs> Sino pa may-ari dito? Oh, amo, ah, okay. Pira ka kuha nanay, pira ka. Pwede makalingkod? Nabutlaw na kasi ako para lakat, kakuha na sa akong tuhod. Wala ko kasi madara akong maintenance sa tuhod. <laughs> Pira ka nakakuan ka years di din nagbenta?
Ay, sir. Hindi, sir. Uh, one year pala, pero dati, parang ginutro laban na
Ah, okay, ginotro lang niyo. So siya is mga anak niyo, mga apo or something.
Anak, anak, umangkon.
O mangkon. Ah. So ayun yung paninda nila. Anay, shout out sa mga kapamilya, kapuso. I-shout out sira, panganli, ngarani.
Ah, shout out sa akong mga apo sa Pangasinan. Hello, Kasi, Yuri,
Sige. Oh, nanay, pangalan niyo pala.
Evelyn po.
Oh, thank you, Nanay Evelyn. Si Kuya at si Ate nagbibinta ng itlog. Lugaw. Lugaw, arroz caldo. Lugaw lang talaga ya?
Arroz kaldong walang manok.
Sige.
Lugaw chow, sir. May karag lugaw sa Calbayog.
Oo. Okay. May lugawan dito sa Calbayog mismo sa Pantalan. Guys, magkano naman isang bowl nito?
thirty-five po ang isang order.
thirty-five pesos.
May egg na, with egg na.
May egg na with egg na, busog na busog ka. Grabe guys, sasarap dito.
So kayo may-ari tay, kamang tagada.
Op- Opo.
Ah, okay, sige. Uh, shout out sa mga kapamilya, kapuso.
Ah, paano ba? <laughs> No ready. <laughs>
Sige, mga kapamilya, mga na- anak mo na
Ah, mga pinsan, mga taga Malahog po, Calbay, oh.
at taga saan sila? Asan sila? Ah, Malahog. Okay. Malahog is Waray, di ba? Waray Malita.
Opo, dito lang po sa Calbayog City lang po.
Oh, oh. May zipline sa Malahog.
Opo, Calbayog City.
Ah, sige, sige. B C C, kuya. Kailas. So didikit kay sa ating kuan sa sa ating fanatic si ate. Hi ate.
Ay, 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 ay,
Nag, nabu, napalit ka?
ay.
Ah, okay.
Mm, marami kami ako kay Marasa talaga yan lugaw.
Marasa tal- marasa talaga ang lugaw.
Mm, marasa yung lugaw.
Ah, so nagbalik-balik ka man kad bumalik ka nagdarak man ni bumalik.
Paborito ako mga anak. <laughs>
Nagpalit ka na talaga didi pirmi.
Mm, pero may palit.
Taga saan po kayo?
Taga, kuan, Obrero.
Ah, taga Obrero. Okay. So, okay, shout out sa mga kapamilya. Pangalan niyo ate pala.
Rhea.
Sa Ate Rhea, shout out sa kapamilya Kapuso.
Hi, Kapamilya Kapuso. Shoutout po sa sa sa, sa Barangay Obrero, Capoocan.
Alright. Okay, post boss. Latagaw Savior. Ikuan mo Latagaw.
Ah, Lataga. Oh, para kita na sa mini vlog ah.
Oo. Hmm.
Ang Latagay, taga-taga, talaliwat.
Almagro pero na state sa Dagong.
Ala, para kita na sa mini Latagay.
Latagaw. Sa mga nagbibinta ng fried chicken, ng mga quick-quick dito. Grabe guys, ang dami. Ang daming choices, ang daming pagpipilian. Grabe. Ah, bibili kami dito bukas. Ha? Kuan, Latagaw Savior.
Latagaw, Cebu.
Oh, Latagaw Savior. Eh, ano mo yung cellphone mo? Nasaan yung cellphone? Para makuan, makita niyo nanay, kamo. Dali. Cellphone na, dali. Ating mga kapuso, mga kapamilya, mga bagong followers. Sige na, moray ka load. Ibaligya ang cellphone para magka-load, di ba? Tapos, eh, sila, di ba? Ito na.
Ah, pwede man, i-search. Wala ka, di ba, Lord? I-search Eh, search ko na lang dito sa
Search, sige. Sa, tapos search mo naman saya, kay nanay. Moray ka load, nanay.
Latagaw.
Latagaw Savior.
Dito?
Sa diin ko ikukuha.
Alan siya.
Pwede, Facebook page sus niyan, pwede ninyo i-subscribe sa akon.
YouTube channel.
Yun.
Latagaw.
Mm.
Ini.
Oo. Sige, nay. Dito sa Facebook, nanay, ako na.
Post pa ito niya niyan. Vlogger ka na yun, pare. Dumadawad ka na. Sandin kami, sandin.
Latagaw. Ito, Latagaw Savior.
Sandin kami.
Follow.
Sandin.
Sige, nanay, ingat po kayo. Sana mabinta. Ah, advance Merry Christmas. Ano po. Sige. So ito yung mga kapamilya natin. Ang mga kapuso, mga kapamilya from Almagro. Setting. Ay. So nag nagbibinta sila dito, guys. Meron ding ano, mga daming bumibili dito, no? Kasi ito kasi ang mas madalian lang pag mga sarado, sarado na yung mga Mang Inasal, sarado yung mga kantin, yung mga Jollibee, McDo. So dito sila lumalapit, dito sila bumibili. So di ba, napaka-accessible, ang dali lang.
Oh, shout out daw mga guys, shout out. Oh, shout out, shout out. What's up, madam people? Okay. Kuya, kuya taga saan ka? Taga taga din.
Tagatulak po.
Ah, taga-tulak? Taga-tulak ng Kariton.
Kariton.
<laughs> Ang enjoy nyo naman. Ang sarap ng kain mo, no? Gutom ba?
Sarap, sarap maglibre.
Oo. Ah, libre lang?
Libre yan.
Ah, okay. Sabihin mo next time ulit, libre ah. <laughs> Sige po. Ano. Kuya, ate, sige, kain lang kayo. So, babalik tayo dito sa kanila kasi na-miss ko agad sila. Ah, sa So, ito na. Alright, guys. Saan, nakita, kitang-kita ko talaga ang sweet nyo. <laughs> Ang sweet naman nila. Okay. Si ate, ingat.